Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Balik adventure tayo mga kapaders, pamana sa gabi. Oras nga pala ngayon, alas 5 ng hapon. Ayan, medyo madilim na mga kapaders. Palubog na rin ang araw. Naroon si waterboy namin, si Edgardo Flores. Saka yung kanyang anak, si Jan Pugi, ang ating pangalawang busero mga kapaders. Mangin-hangin. Pero kaya naman ka mga kapaders. Tiyagaan lang sa pamana kahit malamig ang dagat. Abang lang sa pagdive namin mamaya. God bless, ingat tayong lahat.
Panibagong gabi, panibagong sisid tayo mga kapaders. Sana makadilensya tayo uli ng pandradagdag pampaskuhan. Na ito, gila-gila, medyo maliit. Ito, nakasuot, bibiya mga kapaders, sungkitin ko palabas. Ayan, umatras na mga kapaders. Bi naman mga kapaders, isdang lipstikan kaagad. Pambinta na naman. Salamat Lord, malakas-lakas na naman ang dagat. Medyo maliwanag pa ang buwan. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Ito, solid mga kapaders. Nakabunot mga kapaders. Yun, sala, hindi tinamaan. Ulitin natin, pangatlong pana. Tinamaan din. Solid or budlawan mga kapaders. Pantradagdag na naman, pambigas. Ilang araw na laang, Pasko na tayo. Advance Merry Christmas sa mga silent viewers ko dyan, subscriber. Hanap ulit tayo para makadili siya ng pampaskuhan lamang. Itong butas ating silipin.
Uy, surahan! Nagulat ako mga kapaders. Sisilipin ko pala ang may lumabas itong surahan. Meron na tayo pandradagdag, malaki-laking surahan. Estimate ko dito mga isang kiluhan mga kapaders. Another 150 ang kilo bukas na umaga. Huwag sanang lumakas ang dagat hanggang Pasko. At para makadilensya tayo, yun tayong inalis ko muna mga kapaders. At dito sa butas may nakasuot na tayong papanain na isda. Nasa na kaya yun? Na ito mga kapaders, sinusungkit ko ulit palabas at para umatras. Na ito na, nakalabas na mga kapaders. Tinamaan. Bibiya uli or lipstikan. Ayos na ito. Pwedeng pang ulam, pwedeng pambinta mga kapaders. Pero pambinta na muna. At para makabawi na muna sa ating gastos. Pag tayo nakabawi, pwede tayo magbawas ito ng pang-ulam bukas. Siyempre tayo muna ang uulam bago tayo magbinta ng isda. Hanap ulit tayo. Kulambutan, pakita sana. At para magaganda ang presyo. Oh, hoy! Na ito, nakatago sa bato mga kapaders. Gitik, nakachamba ang isang kulambutan. Ayos na ito. Kailangan hindi kasi nung kalakihan mga kapaders. Estimate ko lang nito mga 1 kilo at kalahati. Pero ayos na. Kagandahan ang sukat na ito. May timbang na mga kapaders. Malagdagan pa sana. Buti at malinaw ang dagat kahit malakas-lakas. Kaya lang malamig ang dagat mga kapaders. Tiyaga lang talaga kahit masakit sa ulo ang lamig. Hanap ulit tayo. Dito may nakasuot na isda mga kapaders. Kaya lang para hindi abot ng pana, nakatago. Hindi makita. Dito, sungkitin ko mga kapaders, baka lang lumabas. Wala. Nakasuot kaagad mga kapaders. Nagkasapala ako ng pana, nawala kaagad. Mabilis tumago yung isda. Siguro nakita ako. Hanap na lang tayo ng ibang mga pana. Uy, kulambutan, naroon mga kapaders, namumuti. Ayos na ito, pandradagdag. Pangalawang pa, ay, mailap mga kapaders. Ayaw pang magpahuli. Lalayas ka pa. Ayos na ito. Salamat Lord na naman. Pangalawang pan akong kulambutan. Kailangan mga 1 kilohan estimate ko dito. Medyo maliit yun sa isang napana ako. Pero ayos na ito, pandaradagdag. May pambigis na naman tayo bukas. Mailap talaga ang kulambutan pag maliwanag na ang buwan. Baka mga ilang gabi na lang, mabilog na naman ang buwan mga kapaders. Pabilis na ng tingin ng kulambutan at mailap. Na ito, dalawang taligbago, itong unahin kong isa. Medyo malaki-laki ito mga kapaders. Susuot pa sana sa butas. Malalim pa naman. Awan ko lang yung isa kung saan pumunta mga kapaders.
Nakalayas yung isa. Ay na ito. Bumalik. Ay huli ka sa akin. Bali dalawa. Mag-asawang taligbago. Parehas ko nahuli mga kapaders. Bitilya na ito. 130 ang kilo sa amin. Makakadilin sa manyata tayo ng pampaskuhan. Sana kulambutan pa. At para malagdagan ng ating huli. Hanap ulit tayo mga kapaders. Uy, naroon, malaking bibiya, nakasuot. Mahaba na lawi. Parting pisngihan ang tama. Ayan, dumudugo ulit mga kapaders. Mataba-taba itong bibiya. Hidol-hidol ang tiyan mga kapaders. Ito ang masarap paksiwin, inihaw, kahit anong luto. Pang-ulam sa kanggos mga kapaders, masarap ito. Hanapan natin pa at baka mayroong kasamahan. Na ito, tunong mga kapaders, pangulam. Ayos na ito. Pirituhin bukas. At baka bukas hindi tayo makalaot. Testing kung kaya ng katawan pa. Pag kaya ng katawan, laot pa tayo bukas. At na ito, taligbago, sumuot sa binagong mga kapaders. Ating silipin, na ito na. Tinamaan pa. Pandaradagdag na naman, pambigas. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Wala yata, nag-iisa mga kapaders. Di bale? Di bale, hanap man tayo ng ibang mga pana. Naroon, solid. Uwan-uwan. Walang solid mga kapaders. Ay, tumalikod pa. Mailap mga kapaders, magalaw. Uy, dalawa. May mas malaki mga kapaders. Yung mas malaki ang uunahin ko. Naroon. Chichimpuan ko. Nakabunot mga kapaders. Nasaan na kaya yun na ito na. Sana tamaan. Sala mga kapaders. Ito, sigurado na. Yun, tinamaan. Huminto rin sa wakas. Isang gila-gila. At doon sa puno ng sayap mga kapaders, may isang surahan. Kaya lang medyo maliit pa. Dito tayo sa solid, malaki-laki. May presyo mga kapaders. 130 ang kilo kasama ng taligbago. Hanapan pa natin para madagdagan. Na ito, isdang may balbas mga kapaders. Pandaradagdag. Woohoo! Ayos na ito. Bawi-bawi na sa lamig ng dagat. Ano daw kaya ating maihanda sa Pasko? Ayos ng inihaw na isda, saka nilagang kanggos. Hanap na naman tayo. Mataas na bahura ito mga kapaders. Walang isda. Ay na ito, nakasuot. Isdang may balbas. Yari. Uy, nakabulot mga kapaders. Hamal yan. Ulitin ko. Di ka na makakatakas. Sa unang pana pa lang, masama ng tama mga kapaders. Tinamaan ang pinakang udugan sa parting katawan, kaya hindi nakalangoy ng malayo.
Hanap ulit tayo. Nasaan kaya ang kasamahan na ito, bibiya mga kapaders? Isdang lipstikan na naman. Sungkitin ko ulit palabas at nakatalikod. Labas! Labas! Ayan na. Pwede nito mga kapaders. Ayun, tinamaan. Hindi pa nakabaon yung sima ng pana. Ibabaon ko mga kapaders para lumampas. Yan, nakalampas din. Ayos na ito. Gitik pati mga kapaders. Sa susunod na gabi namin uli upuntahan yung pinana namin ng maraming bibiya noong nakaraang gabi. Nagtesting lang kami sa ibang bahura kung may iriisda. Mayroon man tayo na mga pana. Talagang tiyaga lang mga kapaders na ito solid, mailap. Ayaw magpalapit ay talagang mailap. Sayang solid. Ito na lang mga kapaders. Medyo maamo-amo, isdang may balbas, nakadapa sa corals. Ayos na ito. Malaki-laki na ito mga kapaders. May timbang na. Ganito kalaking timbungan, estimate ko mga 300 grams mga kapaders. 130 ang kilo, naroon suga mga kapaders. Hanap tayo. Narong gila-gila. Hindi mo tayo dyan mapana. Medyo maliit. Uy na ito. Anong isdain kaya ito? Maraming kulay mga kapaders, iba't iba. Ay, alam ko na. Ganitong isda tawag sa amin, gurayan mga kapaders. Para ditong mungit baboy, pero mas masarap itong ginanga. Ito yung isdang mataba mga kapaders, kahit maglantapin, maglakas pa ang dagat. Lagi itong mataba, itong isdang walang pagpayat. Ganitong klaseng isda sa amin, ang kilo na ito, 30 lang mga kapaders. Mura lang ito sa amin, minsan hinihingi laang. Hanap ulit tayo. Dito malalim ang butas mga kapaders, ating silipin. Sana may isdang nakasuot. O wala mga kapaders. Nasaan kayang isda dito? Dito sa kabila, ating silipin. Uy, naroon. Urinis, malaki mga kapaders. Oy, nagiba yung corals. Gawa ng isda mga kapaders. Hindi ko yung sinasadya, gawa ng isda. Panain ko ulit, nakabunot. Magkakautot pa ako ang hamala. Puwit man ito. Ayos na ito, pandradagdag, pangulam. Pirituhin bukas. Hanap ulit tayo mga kapaders. Kulambutan sana ang maganda. Matimbang-timbang at magibat mga kapaders. Itong butas ating silipin. Baka may nakasuot. Bibiya ulit mga kapaders. Or lipstikan na naman. Mabibiya din dito mga kapaders na panain. Talagang silipin lang ang bibiya. Palibasa maliwanag ang buwan. Pag nakakita ang lingas ng flashlight, natago na kaagad. Hanapan natin. Naroon, buntot. Nakalabas, magandang panain.
Palikpikan ang tama. Ayos na ito, mas malaki ito mga kapaders. Ya, haba ng lawi. Ito ang masarap ihawin. Ayan mga kapaders, hanggang dito malaking video sa pamamana. May isang dive laang kami at mauwi na. Hindi na kaya ang lamig ng dagat mga kapaders, masakit sa ulo. Ito na mga kapaders. Naahon pa lang kami ng kasamahan ko. Ayos man ang isang dive namin. Nakakulambutan man tayo. Sa kasurahan mga kapaders, mga taligbago, bibiya. Sari-saring isda ating napana ngayon. Ayos na ito. Isang dive lang kami at uwi na rin kami. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayong gabi. Makakadilensya na rin bukas ang pambigas. Ayan, kulambutan. Malaki ang bibiya dito mga kapaders sa bahur aming nasisidan. Abang-abang lang bukas.
Oh, mahiling man dyan ako. Mga kulambutan man baga ito.
Pwede mo sa Kape, nakakape baga to? Ano?
Timbangan pala ng kamay mo.
Timbangan pala ito. <laughs> Oh, ay, picture na pati.
Sina?
Yan na.
Di pa man.
Asa magyan? Oh, Dos, tres.
Dos, dos.
Dos, tres.
Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na yung ating kinita lahat-lahat sa isda sa kulambutan. Pinagsama ko na mga kapaders. 870 pa man. Ang gastos 157, ang natira 713 mga kapaders, pinag-apat. Ito ang partida pa namin, bawat isa 178. Ayos na ito. Makakabili ng 2 kilong bigas mga kapaders. Meron tayong pang asukal kape. Maraming salamat ulit Lord. Sa next video, shout out tayo mga kapaders. Comment lang po kayo.